Hello guys, good evening! So, naglagay na ako ng, nilalagyan ko to ng harang kasi nga, yung reflection pag umaga, yung reflection ng ilaw palabas is mag-direct sa mata ko, isasakit na naman yung ulo ko. Tapos nilagyan ko na ng harang kasi din yung ano, pintuan ko, kahit nakapadlock, nabubuksan nila, pinipilit nilang binubuksan. Minsan naka-shorts lang ako, tas hindi ako nagbabra. Tsaka naka-spaghetti pag natulog. So, ang ginawa ko is nilagyan ko talaga ng harang na ganito. At least man lang kahit nabuksan nila doon is hindi nila ako direct makita. So, yan. Andyan yung charger ko, yung Bluetooth ko, of course, yung eyeglass ko kasi paggabi nag-eyeglass ako kasi yung reflection ng laptop ko tsaka yung ano, yung cellphone ko. Nanonood kasi ako ng movie and then every Sunday is nagsisimba ako online. So, yan. Tapos yung unan ko, yan, may dalawang unan ako, two pillow. Yan sa likod ko kasi harang sa likod kasi minsan masakit. At saka may dalawang unan ako at saka maliit at saka yung unan para sa leeg. So, ngayon mag-isa lang ako dito sa bahay kasi nagbakasyon sila pupunta ng Saudi. Nagbakasyon pero hindi binigay yung sahod ko. Tapos kaninang umaga na gising ako is 3:30 kasi umalis sila mga 5 ata yon. So, pag alis nila natulog ako ng 1 hour kasi ang daming binili na kailangan linisan-linisan ganito. So, ayan. Ito, galing pa ito ng Pilipinas. Ano to? Kumot ng anak ko na lalaki <laughs> dinala ko. O kasi nga, matagal ako bago binigyan ng kumot ni amo. So, dahil mag-isa lang ako dito at nabubuksan yung pinto ko, ayan, look. Nilagyan ko ng harang yung pinto. I put something in the front of the door because sometimes they open, even you lock here inside, and then they are apparently they're going to open at in front. Yan, nabubuksan nila. Kaya, ginagawa ko ngayon kasi mag-isa ako, eh, actually, nalock ko naman yung door dito palabas at yung front door nilock ko. Pero, as a safety na rin, naglagay ako ng harang. And take <laughs> note, instead na I bring knife, eh, hindi na ako lumabas. Nakalimutan ko ang ginawa ko. May ano ko dito, gunting. I prepare scissor for just for in case na lang, no, mag-isa. So, ayun. Nilagyan ko ng harang dyan. Kasi nga, eh, takot kaya ako baka may pumasok. So, ayan.
Yan, nilagyan ko ng ganyan dyan. Kasi nga, para pag natulog ako, kasi minsan nabubuksan nila, yan. Even you close here inside and there, and they're going to open it in front, even it lock, ano, nabubuksan nila yan. So, ang ginawa ko, minsan kasi hindi ako, ano, nagsushort lang ako, ganun, tas nakaspaghetti pag natulog. So, ang ginawa ko para hindi nila ako directly na makita, nilagyan ko ng harang yung bed ko. Tapos, tinatanggal ko lang naman yan pag, ano, paggising ko sa umaga, tinatanggal ko din yan. And then, kasi ako nga lang mag-isa dito kasi pumunta sila ng Saudi. So, ang ginawa ko yung ito, yan, nilagyan ko <laughs> ng harang. Tsaka nagdala na din ako ng pagkain dito sa loob. Yung tinapay. Tsaka yung niluto ko na, ano, na, ang tawag nito, niluto ko na kasaba. Yan. Ito. Gumawa ako ng tinapay kasi pag gutumin ako, hindi na ako lalabas. Ayan. And then ito, binigay ito ng alaga ko. And then yung cassava cake na niluto ko. Ayan. Niluto ko na cassava cake nung isang araw. So, tatlong piraso tong naluto ko. Supposed to be, I'm going to give it on yung isang katulong dyan sa harap eh, kaso hindi sila pumunta. So, sabi ko, nilagay ko sa ref. And then, ininit-init ko lang. Ayan. Ito na, wala na. Gagawa na naman ako ulit pag may saging na naman. Ayan. And then, yung kape ko. I make my own coffee. Yan. So, ayan. Tapos na ako nagplantsa, pero grabe, ang dami kong nilabhan today and tomorrow. Ang dami ko na namang plantsahin. Yun. Grabe. So, ayan, tapos na lahat. Actually, may TV dito, pero yung TV is hindi na gano gumagana. Eh, gumagana naman siya eh. I mean, gumagana siya, pero hindi ko alam kasi nga Arabic siya na ano, naka ano siya sa Arabic, nakaset siya sa Arabic. So, hindi ko naman alam at saka nahiya din ako kay amo, sabihin ko. Eh, kahit naman magti-TV, okay lang, may laptop naman, tsaka may ano, cellphone. So, ayun. Ganyan kasimple. Naglalagay talaga ako ng harang dyan sa bed ko. <laughs> Yung pinto, nilagyan ko ng harang. Ayan. Kasi dito naman ako namamalansya. Yan.
At saka ito yung cabinet ko. Tsaka yung dalawang bag ko. Pero bibili pa ako ng dalawang bag kasi puno na kasi yan. And then, hindi magkakasya. Actually, ano ko yan, ipakakargo ko yan. Siguro by January na or February. Ganun. And then, ito yung cabinet ko. Ayan. Tsaka yung bed ko. Ito yung cabinet ko. Yan. Konti lang naman yung damit ko. Ano lang naman mga jacket. And then, ganun lang. Ayan. Welcome to my closet. Actually, nag-ano na ako dito eh, nag-vlog na ako. Pero hindi ko iniisa-isa. Ayan na. But if I have time really, iisa-isa ko ito. Mga jacket lang naman yan. Kasi hindi naman ako nagdala ng maraming ano talaga, ng maraming damit. Ayan. Ayan. Tapos yung mga nabili ko, andyan sa baba. Yung iba dito, bigay-bigay ni amo pag nagbabakasyon. Ayan. Tapos hindi ko sinusuot kasi nga sayang din. Hindi ko naman magagamit. So, ito yung mga nabili ko sa baba. And then one day, iba-vlog ko din yan. Tsaka yung mga sapatos ko. Tsaka yung bagong nabili na sapatos ko online na <laughs> ayaw ko, puti siya pero high cut siya. Kaso lang hindi ako comfy sa ano niya pag sinuot. So sabi ko bibigay ko na lang yan kung kanino magkasya kasi ang size na niyan is 41. So ayun guys. Thank you for watching my video today. I mean tonight. Good night everyone. Thank you for watching. And for those who are not yet subscribed my YouTube channel, please do subscribe. At please huwag kayong mag-skip ng mga ads ko. Thank you. Bye-bye. Mwah.